Ang dami raw nagtag kay Mariel ng video kung saan makikitang hinalikan sa lips ni Regine Velasquez ang mister niyang si Senator Robin Padilla. Nag-react dito si Mariel at ibinahagi sa kanyang Facebook page ang naturang lumang video ni na Regine at Robin. Hirit nga ni Mariel, mas marami pa raw nagtag sa kanya nito kaysa sa controversial niyang IV drip. Ilang basher naman ang nagsabing pang-divert lang ito ni Mariel sa isyung IV drip niya sa Senado. Comment nga ng isang netizen, quote, "Galing mag-divert," unquote. React naman ng isang netizen, quote,